Oh, what's up mga tol? Ito po yung ating nagawa ngayong bali ikalimang balsa na ito mga tol. Ito po yung ito makikita nyo sa gitna. Ito po yung gumagalaw na atras abante. Ayan, ito yung lumalakad-lakad papuntang Palawod o Patakas.
Gumagalaw na paghila ng
Itong balsa na ito ang ginagawa natin, kaya habang ginagawa natin ay pinuputol natin yan para diretso na po pa siya, kasi maunang lalabas ito doon papuntang dalampasigan mga tol. Kaya yan, ito po yung natapos natin sa ilang araw nating pagtiyaga sa pagtarik ng kawayan na ito. Ayan si Master, oh. Shout out Master Tuti. Ito po sa bandang itaas mga tol. Bali apat na piraso ito. Ayan, nakapatong. Yan ang nagawa na natin. Tapos ito sa gitna. Dito kami pumapatong mga tol lahat. Tapos hihilahin ng lambat papuntang papaliit-paliit hanggang makuha yung isda. Ayan. Ito kasi yung sabi namin buklod mga tol, yung tinatali ng nylon. Ayan, tapusin namin yan hanggang doon, no, sa gitna. Eh, yung kasama natin wala pa. So hintayin natin magdarating yung iba bago natin tapusin lahat, kasi kailangan yung naipit dyan, kailangan natin na ilagay sa ayos yan. Balik kabilaan yan yung pagtarik. Okay. Ayan na mga tol. Ito yung ating ginawang nakaraan na balsa na pagtatarik. So ito binubuo na namin mga tol. Ayan. Yan o, nagbubuhat si Master. Shout out Master. Yan ang mga brace na gagamitin natin. Ito yung porma mga tol na binubuo nating palaisdaan. Yan natatawag sa amin ay bantayan. So hindi pa yan tapos mga tol. So lalagyan pa ng daydayan. Yung daydayan ganito. Ayan. Para magano tayo ng lambat ay hindi sasabit. Tapos boom, yung nakatayo dun sa sulok. Kada sulok yan mga tol. May boom yan. Yung isa wala pa, hindi pa tapos. Yan ang ating gagawin ngayon. Binubuo natin. Tapos dito banda mga tol ay dalawang biringan dito ilalagay. Yan, bawat sulok tig dalawa. Hanggang doon tig dalawa din. Tapos dito tig dalawa, baliwalo lahat mga tol. Yung ating gagawing biringan pagkatapos nito. Pagkatapos ng magbuo nito mga tol, ay susunod na natin yung yung ginawa naming kubo. Ayun, yun ang kubo mga tol. Yung ginawa namin nakaraan, bago po yan.
Bali dito banda natin ilalagay yan. Yung kubo na ginawa natin. Nandiyan o, diyan malapit. Diyan natin ilalagay. Tapos ito yung last natin ginawa na sa gitna. Nung nakita niyo pa yung ating unang video, yan ito. Ito po yan ay tatama dito yan. Dito natin ilalagay yan sa may loob. Nandyan yan ang porma. Ito, nag-uumpisa na si Master Justin na gagawa ng kanyang biringan. Bali, pagpartner sila yan. Dito isa. Tapos doon yung sa gitna. Yung bato niya doon sa gitna yan. Lalagyan pa ng buo. Bali, apat na piraso sa gitna yan. Tapos, apat na piraso din sa dulo. Bawat sulok. Bali, walo lahat. Mga dito matapos agad mga tol ay makaumpisa tayo sa pangingilaw sa gabi. Pagdating ng pagdilim ng buwan. Yan, shout out sa mga pugi dyan, mga master.
Shout out mga pugi dyan.
Yan, shout out.
Yung mga kasama namin, di pa dumarating.
Di pa dumarating, marami pa sila. Na traffic na siguro kasi dito kasi sa amin matraffic. Hindi sinasabi namin na maraming sasakyan. Maraming ano ba, kung saan saan mo pupunta, kaya ta-traffic. Yan ang operator namin sa pambuto, yan o. Siya po yan nagdadala. Abangan nyo mga tol, pag nabuo na, ipapakita natin sa inyo. Ayan na mga tol, nalagyan na po ng biringan dito. Yan o. Tapos nandun isa, yung isa wala pa. Isa na lang ang kulang mga tol. Ayan. Tapos yung lalagay natin ng mga lubid dito mga tol ay makikita nyo riyan pagkatapos na pagsimbol namin ng palaisdaan na to na bantayan. Ito po yung gawin nating muton para po yan sa lubid. Ang mga ganyan kalaki yan mga tol. Numero 24 yung gawin nating lubid. So kunting tiis na lang mga tol at matatapos na rin to. Yung iba kasi dun no, sa kabila. Nasa laot na yung iba mga tol. Nakumpleto na sila. Yun no. Bali tatlo sa laot na. Ayan. Kita nyo naman mga tol.
Kaya abangan na lang natin mga tol. At tatapusin natin ito. At sa hindi naman matatagal ito mga tol ay makapaglaot tayo at mag-ilaw na rin tayo pag natapos ito. Yung kulang na lang yung kubo lang natin, di pa natin nailagay. Ayan. So nailagay na natin yung kubo natin dito sa balsa. Hindi ko na lang po na update sa inyo mga tol na nilagay namin dito kasi ay naman ay pati ako ay tumulong rin sa pagbuhat kasi mabigat yung kubo natin. Ayan. Kompleto na. At pwede na itong mag-operation na sa susunod na araw na. Ayan. So nalagay na natin yung kubo. Ang kulang na lang mga ilaw na yan. Tapos maglagay pa tayo ng mga sakong-sakong buhangin dun sa laot sa ating pwesto. Kaya station na tayo lagi sa susunod natin na gagawin dito sa may palaisdaan na tawag namin ay bantayan. Di ba Master? Shout out Master!
Opo, Master.
Ayan. Yung iba mayroong atip yan. Lalagyan nila. Ay, hinila na po ng fishing boat yung ating palaisdaan na bantayan. Ayan o. Nihila. Oo. Papunta na po ito sa ating spot kung saan ilalagay. Ayan o. Shout out! Master, shout out Master. Nasa ilaot na ilalagay. Ang lakas ng hangin dito sa medyo sa laot mga tol. Gawa ng hangin amihan. Kasi pag operation kasi dito mga tol, ang hangin ay dapat amihan. Kung habagat wala po kaming operation, mga ganito. Kailangan amihan. Para po yan talaga lagi yung ano namin ginagawa, amihan ang hangin. Operation. Hanggang doon pa sa dulo, yung iba kasi mga tol, yung dinadaanan natin na palaisdaan. Pero sa amin, doon pa sa kabilang ano pa, barangay. Na pisto.
Kaya mga tol, naka-plaster na yung ating palaisdaan. Dito na po tayo sa laot. Nailagay na. So kulang na lang ng tatlong ano, paundo. Kung bago ka lang sa channel natin mga tol ay huwag na lang kalimutan mag-subscribe. Like and share at pindutin po ng bell notification para lagi po tayong updated sa ating mga vlog. Shout out sa inyo mga master. Ang mga ano dyan, mga kwing kwing kwing. Shout out, shout out. Ayan. Ayan, shout out sa mga pogi natin dyan ng mambabakal, kabuti bakal, kung sinong gustong bumili. Ari lang, mayroon na kami dito na financier. Ayan. Kita-kits lang tayo sa pangingilaw mga tol. Sa Martes, mano na tayo. Ilaw na tayo.